Oh, good morning mga katiksay. Ayan, kasama natin sina Uti. Ayan, dito sa taas. Ayun pa si Don Amado. Ayan, umiikid. Dito tayo sa torre. Oo. Ayan, good morning sa inyo lahat. Maniniksay tayo rito. Okay, start na tayo dito. Kapal pa rin ang tilapia.
Ganda lalaki pala nandito eh.
Siyempre. Ayan, oh, narito pa ang ating kasama. Oh, pwesto rin sila rito sa taas. Tinira ko yung dalag kanina, napiklas. Malaki dito. <laughs>
Kala kayo ito yung pinabaking.
Hindi tinamaan, napilas.
Pagka kayo ito, walang mintis yun. Tama na ako pa, tumutulog. Kinakalamig ko, alam ko lalasan eh.
Tingnan natin to.
Tama daw, hila ba? Kaso, pagka hindi na ka. Ha?
Sablay ata.
Sa dulo ni Aki. Ito di ba na, nakatali. Ano?
Inabot pala. Kala ko sablay. Inabot, inabot. Inabot pala.
Wala ako, wala. Paspasan mo, ilaw.
Hindi.
Ayun.
Kuha na eh.
Kasi ba daw ay tirain ng ganyan eh. Pwede din oh.
Ah, pwede na yun.
Oo nga, sabi ko, pwede na ito mo. Pagka may tres tumataas ang ilaw, angat sa tubig, lumalaki na oh.
Oo.
Pag ano dito, dalawang dangkal na yan. Okay, nakakawala kaya ba ito ba?
Pwede na. Oo. Ayos na. Tetesting tayo ulit. Kapal ng tilapia, mamimili ka lang ng malalaki. Hindi pa rin nagbabago, parang mas kumapal pa ngayon. Nakaharap. Nakaharap, nakaharap, ayaw tumagilid.
Kung dala mo baril mo, tapos tulungan natin yun.
Hindi ba ka magpipig?
Hindi pa ko kayo mamaya, pagtulog. Alas tres ko.
Inabot ba? Inabot nga. Ah, nabunot na naman. Mataas ang tama. Naku po, sablay pa. Ayun, tangay-tangay ang bala. Hindi pala, tinamaan pala. At tangay-tangay ang tali. Inabot.
Mabuti ang kulay niyo, malalayo pagitan nun.
Oo. Inabot. Ayun. Ayun. Oh, kala ko nabunot na naman eh.
Eh, paspasan mo para di mawala yung ilaw. Pilipit pa yan. Oo, di ko, di ako nag-iigit. Pag lalo ko malaki. Puta na eh. Sinususo ko na sa bayawang yun.
Oh.
Di ipon ko yung tali dyan ah. Mas madali sa akin yung gano'n. Kaya ang, ang ipon mo, huwag mong pag, ano, anuhin, para hindi na po pilipit.
Pwede na pala itong ganito.
Ito mo, akala mo maliit.
Tama, oh. Oh.
Akala mo maliit, pero katamtaman na yan.
Oo nga. Pwede na ani.
Oo naman.
Magpapalit na ako ng buhol. May gas-gas.
Mahaba naman yan.
Pwede na ito eh. Lumubog naman. Inabot yata sa mukha. Sablay. Sa ulo eh. Pagkakaliko niya eh. Wala eh. Lumiko eh. Kitang kita yung pagkakaliko eh. Hindi na videohan. Pero tumama. Ayos lang. Mahalaga may five finger lang pala.
Eh, ano lang, yan.
Four lang ano eh. Pero ayos na eh oh.
Four lang yun.
Mm. May mga lumot pa.
Ay, parang pumasok siya sa pabrika.
Pumasok pa ba na sa pabrika ng lumot eh. Ah. Okay. Kala ko naman nakaunang video. Hindi pala. Lutang din paglabasan eh.
Ay, malamig na nga. Eh, tagal mo bakit ito?
<laughs> Hindi, nakita ko na. Kaya lang naging may ginagawa ako eh.
Lulubog din, sala ka pa din.
Oo nga.
Inabot. Maliit. Gloria. Gloria ka ba? Ay, hindi. Tunay. Mapula lang. Tapos ang uso. Pwede na. Abangan natin yung malaki. May malaking pumasok siguro. Mga gaping gani yun. Nakita ko sa ilalim. Ayun, malaki. Inabot, inabot. Inabot, ayan. Inabot yung malaki. Yun. Dali. Ay. Oh. Nawala. Bunot na naman. Ayun. Abot, nabot. Abot, nabot, malaki-laki. Yun. Oh. Mamangka pa tayo. Gloryang malaki. Malaking gloria.